Yan no, higaan ang pan, ganda. Hmm. Yan na, ito na. Yan na akong palangin.
Apa jadi man dia deh?
Ya, ya. Yan na palangin. Ilo na palangin. Ilo na. Yoy.
So guys, tapos na tayo naligo. De, syempre, magpapaganda tayo guys. So yung usapan, gigising ng maaga, aalis ng maaga, <laughs> para maalis ng makapagala.
Oh,
Pero Filipino time tayo eh.
oh, sa na lagi ko. Yan lang ha. Ha? Lagi. Wow, that's sa short oh. Ah, ya. Papa naman na. Uy. Ana. Ya, wala niya na ha kasi Oli mauna na mauna na yung forma ni Oli.
Eh.
Pwede naman din maisagol dito ko.
Gani, i-mix-mix lang siya ba?
Hmm.
Hmm.
Hindi na mailhan, ligor gyapon na.
Oh.
Ay. Oh, ana din ni.
Opon apon ah.
So guys, time check is ten o'clock na. O mag ten thirty na pala guys. So yung biyahe namin, one hour. one hour going to Revere. So mag ano kami doon. Overnight, stay over kami sa kaklase ni Daddy. Mga Bisaya din. So bagong kaibigan, mga Bisaya. Ang saya talaga pag nagkita-kita dito sa Canada yung mga Bisaya, Bisaya ba na. Hindi maarte guys. Yung iba dyan nagbago eh. Feeling nila nandito na sa Canada, ano na. Pero ganun pa din.
Hindi.
Bakit sila magbago?
Dali, dali. Mama na to si mami mo. Mama, to na jud me. Unsa man ganan papalit sa Tim Hortons?
Wala.
Di mo mag-step tea.
Dili.
Okay. Can you feel that?
Charger ninyo ha?
Ah.
So, hindi ako naglagay ng ano, yung lashes, extension lashes, guys. Gusto ko talaga free. Kasi minsan eh, maluluha yung mata ko. So, mascara na lang nilagay ko, guys. So, ito palang bagong mascara, nilagay ko. Hindi ako maluluha dito, hindi maanghang. Yung isa kong ano, ito na mascara, guys. Ito siya. Ito na brand. Maluluha ako, guys. Maanghang yung mata ko. So, ito siya ang yan. Ito po ang nilagay ko sa aking lashes.
Ko!
So, ito siya ginawa ko lang for eyebrow. So, lagyan natin konti ng alignment yung ating eyebrow. Yan na lang. Ayoko masyadong makapal. Alignment lang para ano siya. Mabuhayan yung ay kilay natin. Mabigyang kulay yung eyebrow. Kilay is life.
Ay!
Ang ingay nila, guys. Wala kayo dyan. Ayoko talaga yung magmadali-madali. Hindi naman yan trabaho na magmadali ka. Kailangan mo hindi ka malate. Diba? Sa trabaho lang yan ganyan. Pabilis-pabilis. Ayong malate. Pagala, anytime. It's free time. Diba? Sa trabaho, magmadali-madali. Pati paggala, magdali-madali pa din. Oh my God. Ang pangit na tuloy. Ito siya, nakakainis. Mm. Tama na ba?
Hindi na ako marunong maglagay ng kilay. Eyebrow pala, eyebrow. Hindi na ako marunong maglagay ng eyebrow. Bahala na. At least may ano na. Nabuhay na yung kilay natin dyan. Ako yan. <laughs> Char. Hindi. Joke lang yun. So, yung suklay ko guys, very ano to. Tagal na kaya to. Sa Pilipinas pa to. <laughs> Shout out to, may ano na dito. Sa Pinas pa to yung suklay ko. So, so ito pala yung una kong ginamit guys. Moisturizing, Cetaphil, tapos sunblock. Sunblock ninety siya. ninety S P F siya guys. With uh, olive moisturizing siya guys. Sunblock, moisturizing sunblock. From Desar. Ito po, oh. Natural lang talaga. Wala. Mm. Mm. Wala. Tapos, ang last ko guys, itong Cetaphil na facial, ano din siya, moisturizing. Mm. Dami nating nilagay sa ating mukha guys, pero yung mukha natin ganun pa din. Hindi gumana. Maganda siya ilagay sa mukha guys. Parang yung mukha mo ba fresh. Palaging fresh kasi siyang ano siya eh. Parang nag-glow yung mukha mo.
Ay, biya, importante ang biya.
Di palihog di ko sa akong cellphone nag-charge to sa basement.
Shoot.
Oh. Double check na dito. Kay man ako. So ayan guys, tingnan nyo guys, 'di ba? Nag oh, nag-glow-glow yung mukha natin.
Mao niya ha. Mao na lang kana lang suga nimo diha.
Mm.
Isi Mar. Dali na.
So lagyan natin liig para pantay.
Ano to? Natanggal yung ano guys, yung sa pimples ko. Dami ko kasing tagiyawat. Grabe. Hmm. So guys, yan. Kasi guys, dalhin ko to. Baliktad pa. Hindi ako sanay maglagay dito ng ano.
Hey Google.
So mag eleven na guys. Wala pa akong lipstick. Nakalimutan. So ganito lang guys, kung yung ginagawa ko usually yung mag-work. Yan lang. Yan po usually ginagawa natin during work. Thank you for watching. That's for the girl only. <laughs> Relate ba kayo dyan? Okay, bye-bye. So guys, let's go.
Ito bigla.
So guys, oh. <gasps> Dala natin. Alis na tayo.
May pila ka pag na may.
<laughs> Ah? Oh.
Mura magdadong tanan.
Oh. <laughs> Na-shock sila guys sa akong balag na dala. <laughs> Which is ito. <laughs> May isa pang hand, ano, shoulder bag, sling bag, and the other one.
Chinila.
<laughs> Oh, na match-match yan.
Kasi ang chinelas yung dala.
Okay guys, si Bunso.
Uy, dag extra?
Si Ate Glaze.
Pambalay yung chinelas. Hello.
Mm.
Eh, may turn on ganin mong aircon. Man aircon na Glass.
Okay. Mm. Shout out nato atong daddy day, ah guys. Mm. Kay mangluod ra ba na siya dili nato i-shout out. So busy pa na siya. Unsa sa kana iyang gibukiki? Time lapse ka.
Yeah.
Hmm. Oh, matching mig color. For today's color, couple color char. <laughs> Okay guys, samahan nyo kami guys going Red Deer.
Malagyan na cover di.
Hey guys, welcome back again to my YouTube channel. So Marj Simplicity's Vlog as Yaya Bagets. So guys, for today's video, this is the day two bucket list. So guys, pupunta kami sa Red Deer at
May seatbelt na.
Seatbelt na.
oh, nya sa
Sa unya sa. Uy.
sa muka. Oy!